Hello guys! So panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So ngayong araw, pag-uusapan natin is tungkol sa isa sa mga ating taga-suporta na nag-comment at nagtatanong at nagre-request kung pwede ba daw nating i-flex o kung pwede ko palang i-flex daw yung aking cage, yung aking kainan ng aking mga rabbit at inuman ng rabbit. So ngayon, sasagutin na natin yan. So pero bago yon, meron po tayong nabibiling mga fix ng cage para sa ating mga alagang rabbit. So may kanya-kanya po yung design sa kada gumagawa. So ito, ito naman yung aking design. So sa kainan naman po, meron tayong nabibiling kainan na talagang pang rabbit na yung tinatawag na J feeder. Tapos sa inuman naman po, meron tayong yung nipple drinker. Yan yung parang pangbaboy rin, kaya lang medyo malaki. Ito na yung mini type rin, parang uh, ginawa para sa rabbit. So pinaliit lang. So pero wala tayo nun lahat kasi gumawa tayo ng sarili natin. Pero bago tayo nagpunta dito sa kung ano yung kainan na natin talagang nakapermanente sa kanila. Ayan, so nakita nyo na pala kung yung kainan ko. Kainan ng mga rabbit ko. So yan. Pero bago tayo napunta dyan sa kainan na ganyan, nagsimula tayo sa ganito. Ito yung kainan sa manok. Kaya lang yung naging problema dito is nginangatngat nila. So hindi yan ganyan lang kasi ito yung totoo. Yan. So buti nga hanggang dyan pa lang. Yung iba talaga hanggang dito na yan. So mauubos yan. Pero bago pa ako napunta dito, kainan ko dati is kawayan. So paano ang kawayan? Hindi yung dito sa ilalim ah. So meron kasi yung, ito kasi yung matigas to sa kawayan. So yung ginawa ko kasi meron yan yung siksikan naman ganyan. So ganito yung ginawa ko. O, ganyan. So ito kainan to ng manok na kinuha ko lang. Sample. So ganito dati yung kainan ko, ganun rin. Hindi nag-isang linggo, ubos yan. Naputol. Dahil nginangatngat ng rabbit. So after nun, sinubukan ko to, ganun rin kasi manipis na plastic lang. So sabi ko, itry ko kako yung makapal na plastic. So bumili ako nito, yung kainan ng manok, makapal na plastic na yan. So wala pa rin. Ubos rin nila to. So yung iba wala na. Tinapon ko na at wala na talagang pag-asa. Tapos yun na nga, masyadong mapapamahal kung bibili ako nung kainan nila kasi nasa fifty pesos yun to one hundred plus. So depende sa size kasi yun. Kaya yun. So yun naman. And then sa ito, mababasagin. At hindi rin to baso. So ano ba to? So ito yung mga bote ng alak. So nakabili lang ako sa online nung pangputol ng uh, bote, mga bote. So talagang pang bote siya na pamputol. Yung papahigain mo yung bote, tapos iikutin mo lang. Pagkaikot, kailangan pa lang mainit na tubig at malamig na tubig. So pagka-cutting mo, magkakaroon siya ng parang bakat dyan. Tapos bubuhusan mo ng mainit na tubig.
Pagkabuhos mo ng may tubig, sa gripo ko na lang inano, mahina lang yung buhos, tapos yun lang babasahin mo, bigla yung magka-crack. Tapos gaganon mo lang, basag na. Tapos, li, kaunting liha para hindi matalas yung mga kanto niya. Kasi bote, matalas yan. Tapos yung sa kainan naman, yan, semento. So dito ko lang nilalagay yung pagkain. So kaya nagtatapon, hindi. So, eto naman, gumamit lang ako ng hulmahan yung Tupperware ni Mother Earth, kaya nagalit. So at least kahit nagalit siya, tapos na natin nung nalaman niya at nagalit siya, nagawa na natin lahat ng kinakailangan natin kung ilang piraso. Kaya success pa rin yung ating plano. So ito, matagal na sa akin, taon na to sa akin, siguro magtatatlo, apat na taon na to sa akin, pati itong inuman nila. So ngayon naman, pe-flex naman natin yung ating cage. So yung cage ko, yung haba at laki niya is four feet by two feet. Bakit four feet? So yung, four, yung cage ko kasi is double cage. So four feet, may division siya sa gitna. So bakit ganon? Kasi para na rin sa mas mapadali tayo. Kasi pag nagbibigay, kasi meron tayong grass feeder dito. Kasi pag dito mo nilagay yung grass sa loob mismo ng rabbit, eh pag naapakan nila o kaya nadikit, halimbawa umihi, medyo basa pa, nabasa yung grass nung ihi nila o kaya gumulong sa may poop nila, di na nila yun kinakain. Kaya kung mapapansin nyo minsan, pag diretso kayo dun, marami silang tirang pagkain na damo lagi sa loob ng kulungan nila. Pero pag dito, hindi yan maiihian, hindi yan gugulong sa poop nila, kaya laging simot. Makikita nyo, wala na naman, simot yan lahat. So, ayan. Kaya, mandada muna naman tayo mamaya. So, ayan. Ito yung grass feeder niya. Ayan yung lalagyan, dito ko lang ilalagay. Tapos, dito na lang sila kukuha sa loob mismo. Ngangat-ngatin lang nila. At least nalilibang pa sila pag merong ganito. So, ito namang sahig is plastic matting yan. Ayan o. Oh. Pang rabbit talaga to. Yung size niya is two feet by two feet. two feet by two feet. Talagang pang rabbit. So, yan pinagdugtong ko lang. Kasi double cage. So, ayan, makikita nyo yung kabuuan. So, dito ako sa side. So, ayan, hanggang dito lang. So, ayan na yung ating cage. So, itong isa bukas pa. So, ganyan lang. So, madali lang yung paggawa niyan, lalo kung yung isasahig nyo is plastic matting. Kasi, halimbawa, ito. Yung bond paper. Yung ginamit ko pala dito is yung heavy duty wire mesh o yung screen na galvanized. So, itong cage halos three years na to sa akin. Ni kaunti, wala tong kalawang. So, yung dilaw naman sa ibaba, yan kung napapansin nyo, hindi yan kalawang. Mga damong tuyo na yan. Ah, yan oh. Mga damong tuyo yan.
Yan. Puro yan damo, hindi yan kalawang. So sobrang tagal na. Lalo naman na yung plastic, hindi naman yan kinakalawang. So yan, matagal. Pang matagalan na kulungan na. So yung wire mesh, nabili natin ng isang rolyo kasi mas makakamura tayo. Kasi kung, kung per metro, masyadong mahal. Diyos ko. Kaya yon halos fifty percent yung na-discount pag bumili ka ng isang rolyo. So yung isang rolyo niya, yung haba is thirty meters by four feet. Tapos yung, tapos yung presyo niya is five thousand five hundred sa isang rolyo na yon. So kung bibili naman kayo ng per metro, baka four hundred o five hundred per meter yon. So masyadong mahal. Kaya diskarte na lang para makamura. So halimbawa, puputol kayo. Halimbawa lang ito kung paano ko ginawa yung cage para mas may idea lang kayo kahit kaunti. Kasi wala tayong materyales, kaya di tayo makakagawa o di ko ma-demo sa inyo kung paano talaga. So imagine nyo na lang, ito yung screen. Ito, wire mesh. So yung taas niya, eighteen, eighteen, yung sa ibabaw niya pahaba pa ganon, two feet by eighteen ulit. So dalawang eighteen, isang two feet or twenty-four. So i-plus nyo yun lahat. eighteen, twenty-four, eighteen. So hindi tayo sa ilalim kasi plastic matting. So pagkaputol nyo, sipin nyo na lang, ito na yung kinat nyo. eighteen, twenty-four, eighteen. Buo dapat na ganon. So, i-bend nyo na lang siyang paganon. Parang payo, pag ganon, no? Parang payo. Fold natin para makita nyo na maayos. Ah. So, ayan. So, pag ganito na siya, pag naputol nyo na, i-bend nyo lang siya. So, yung dito sa side, sides, ito yon. So, puputol rin kayo ng para talaga dito sa sides na to at sa side na yon. Tapos, nasa side nyo kung maglalagay kayo ng grass feeder. Kasi nakadepende rin sa inyo kasi sa ano kanya-kanyang design yan kung minsan.